Ito mga boy.
Oh, yun na naman niya, pare.
Nakikita niyo yan.
Oh.
Mga numbers.
Mm.
Mga numbers, one to nine ha.
Ah.
Mm.
Ngayon, ang gagawin niyo dyan mga boy, di ba, pa-triangle.
Hmm.
Mm.
Ito, ang bilang nito, twenty.
Hmm.
Oh.
Kailangan to ang bilang twenty.
Hmm.
Tsaka to ang bilang twenty. five hundred pesos.
twenty twenty lahat.
Kailangan twenty lahat ng side.
Yan.
Ay.
Lahat ng anggulo twenty.
Alam niyo yung twenty.
Oo, oh, twenty.
Yan.
Oh. Dalawampu.
Papaplas-plusin lang yan, baga.
five hundred pesos. Gawin nyo.
Ayun.
Sige, sige.
Eh.
Lahat ng side.
Sabi mo.
twenty twenty.
Bete bentoy.
Hmm.
Oh.
twenty twenty ha.
Hmm.
Hmm. Titingnan ko galing nyo ngayon.
Oh.
Okay.
Ano?
Ayun o, twenty.
Mali ka, pare.
Ito, wala.
Hmm.
Kaya.
twenty.
Oh.
Eto, hindi twenty.
Ah.
Kailangan twenty lahat.
Oh, twenty.
Ito, hindi twenty.
Na!
Ah.
seventeen lang to eh.
Oh.
Tat, isa-isa muna ako, ano.
Hmm.
Yeah, five hundred pesos.
Yeah.
Hmm.
Ano? Ano, boy? twenty. Yan.
Uy, kito pilak, lalak, Uy, kito pilak.
Ano? Sino? Sino to?
Boss!
Nagdala ko ng ano?
Kami sila kayo rin dyan, boss.
Wala mga po.
Eh, pacheck dito.
Talaga to si Kulugo.
Ikaw, ikaw ang may sira eh. <laughs>
Uy, kito pilak.
Sira ulo ka na, pare.
Oh, kailangan twenty.
Ito, mag...
Teka lang, twenty twenty ha, oh.
Bandami na.
Hmm.
Ito, mag-try ka na lang para magkano ka ng limandaan kaysa magkano ka niyan.
Oh.
Tanga, hirap, boy.
Okay.
<laughs> Kailangan twenty ha, lahat ng side ha.
Hmm.
Uy.
Yan, twenty.
five hundred pesos.
Oo.
Hmm.
Sobra na yan.
Uy, kito pilak. Uy.
Ano?
Hmm.
twenty.
twenty. Yan, twenty na. Save na yan.
Hindi, hindi.
Huwag na babagay yung kabila.
Ba na yun, hindi.
Oo, ano yan?
Triangle dyan.
Ano kasi gamitin mong kamay?
Sino yan? Oo, oo, mali ka eh.
Yan!
Balasubas eh.
Oo.
Uy.
twenty rin to ah, di ba?
Ah.
Ayan, twenty yan.
Hmm.
Oh.
Hmm. twenty.
Mag-iiba na yan.
Pwede pala itsura.
Ano?
Iba na itsura.
Oh.
Dapat pag ganyan yan.
Boss, boss, ako, boss.
Ah.
Patry, boss.
Ah, sige, sige.
Oh, sige, sige, sige.
Uy, kito pilak, pilak.
<laughs>
Kailangan na, boss, mapapaliwanag mo nga, boss.
Oh, ay, ay.
Talaga to si...
Kailangan twenty, twenty, twenty.
Ang bilang niya.
Yes.
Ako, di ba marunong magbilang yan?
Talaga, surot. Ako.
Ilang moves?
Ah,
Lahat.
Only, only moves, only moves.
lahat. Oo, oh, Ali moves.
Hmm.
Bebenta ka sa ano eh.
Ano pa nga nakada.
Uy, kita! Pilak!
Tayo, pabilog na yan eh.
Oo.
Pilak! Pilak!
<laughs>
Pilak!
Ano yan?
Boss, sira na ba ito, boss?
Wala na, hindi ko lang.
Ay, diskarte mo yun eh, para makapag ano ko eh.
Kala. Ah, ito na.
Binenta-benta.
Ulo mo
Paano ba yan?
Ito ang sagot.
Ang hirap naman kasi.
si Raul eh. Oh.
Ito kasi ang sagot dyan.
Uy, kita pilak!
Ah, ta. <laughs>
Ito, oh, ito, triangle ah. Oh.
Oh.
Ito saan yun?
Ha?
Ano nga eh.
Hmm.
Ito.
Taga ano yun?
Ayan.
Taga... Ah.
Yan. O, ilan yan?
Twenty, twenty.
Ten. Twenty.
twenty.
Oh.
O.
Hmm.
Ito, ilan to?
Hmm.
Twenty, twenty.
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 Ah.
Ilan to?
Twenty.
Twenty.
O.
Oo nga.
Na! O, bilangin nyo.
Oo nga no.
twenty, twenty, twenty.
twenty, twenty.
Oo nga, ano.
Twenty. Twenty, twenty nga no pare.
Nakakalito ko sa panginang hininga nito ba?
Sino may panis?
Ikaw!
Amoy patay ba?
Ikaw yung tae!
Oy, dito bilak!
So ayan mga idol, meron ako ituturo sa inyong apps na pwede kayo kumita dito ng pera. Pero ito ay bawal sa bata mga idol. Ito ang seven seven P N L. Ito bagong bago to mga idol. Ang sabi kasi nila, pag bago, mas maganda daw tumama ngayon. Kaya ngayon tetestingin natin bago to. seven P N L. Ayan, let's go! Kaya tayo. Okay. Ayan, dire-diretso na yan. Ayan na. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Laruin nyo na to. Boom! Ayan, meron pa yan. Meron pa yan, diamond. Okay. Okay. Dire-diretso yan. Queen. Okay, Jack. Jack. Ito yung sinasabi ko. Heart. Ayan, dire-diretso mo lang. Idare-diretso mo lang. Okay, okay. seventeen thousand. Kaya ano pang hinihintay nyo? Dito lang yan sa seven seven P N L. Nasa comment section lang yung link. At syempre, kapag ka ikaw ay nag-cash in ng two hundred, ibabalik ko yun sa'yo. Message mo lang ako. Let's go!